Hi guys, welcome back. So, ayun na nga. Tagal natin hindi nagkita-kita. Almost one month akong walang vlog, walang paramdam sa inyo. Kasi simula nung nakabalik ako galing sa Pilipinas sa pagbabakasyon, eh, inanuhan tayo ng konting uh, homesick. Naging tamad, hindi palalabas ng bahay. So ngayon, ngayong umaga, eh maaga tayo nagising. Kasi nga balak ko maglakad-lakad kahit papano. Kasi sa tagal na natambay tayo sa loob ng bahay, nakapag-ipon tayo ng maraming taba. Tumaas na naman yung ating timbang. So, nag-decide ako na maglakad ngayong umaga. Kaya lang ang problema, kung kailan nag-decide ako ng maglakad-lakad, eh medyo umaambon. So, ayoko naman mawala yung adrenaline ng paglalakad ko ngayong araw. Eh, sige lang, hanggat hindi malakas ang ulan, eh, lakad lang tayo. Dito lang naman sa tabing dagat, siguro kahit mga two thousand, three thousand walk o step, eh, ayos na yon panimula. Medyo nag-decide na uli ako na maglakad-lakad kasi nabanggit ko kanina, tumaas yung ating timbang. sixty-one dati nung bago ako umuwi ng Pilipinas, ngayon naging sixty-nine. <laughs> eight kilo po talaga ang nadagdag sa atin simula nung hindi ako nagkikilos. Simula nung, nung, simula nung tamarin ako. Pero Kailangan na uli magising sa katotohanan na nagkakaedad na po tayo. Kailangan na po natin kahit papano ng exercise o activity, kahit ba walking lang. Although nung mga nakaraan, hindi ko na yun na-vlog. Nakadalawang beses na akong nakapag-hike uli na mag-isa. Saglit lang yon siguro. Makapaglakad lang ako ng mga isang oras lang sa bundok, babalik na uli ako. Ayoko rin naman kasi mabigla kasi nga, ang totoo, mabigat na naman ang aking katawan, kaya nahihirapan na naman tayo. Kaya ngayon, sige, last night, nakapag-timbang uh, tayo, so nabigla ako dahil nung bago ako nag-hike nung mga nakaraang linggo, sixty-six kilo lang eh, so hindi pa ako nabahala. Pero yun nga, last night, nung nagtimbang ako, nag sixty-nine kilo ako. So, from last week na sixty-six kilo, naging sixty-nine kilo, nabahala na ako kasi ayoko na uli sumampa pa ng seventy pataas yung aking timbang kasi nga the last time na nag-decide ako noon magpa o mag-diet is seventy-eight, seventy-five kilo yun. So, umabot ako ng sixty-one kilo. So, malaking bagay yung nawala sa akin. So, buhat nung malaman ko yung timbang ko nung kagabi, sabi ko hindi, kailangan ko uli maglakad-lakad kahit papano. Kaya ngayon, kahit gloomy ang panahon, medyo umaambon, lakad lang. Kasi actually maganda ang tulog ko kagabi. Kaya maaga tayo nagising. So, balikan ko na lang kayo. Medyo nandito ako sa gilid ng kalsada. Kaya maingay.
So ayan guys, uh, para medyo mahaba-haba naman yung ating lalakad, mahaba-haba lang ng konti. Usually, madalang ako bumalik dito. The last time na huling punta ko rito nung last year pa. Dito lang naman sa tinatawag nilang Little Pampanga. Pero dahil uh, kahit nga sinabi ko mga two thousand, three thousand step lang ang pakay ko ngayong araw, eh medyo lumayo-layo ako. Kaya kahit na medyo gloomy yung panahon, nagsha-shower rain kung tawagin, o umaambon, eh nag-decide ako na dumiretso rito. Ikot-ikot lang, and then babalik tayo sa pinanggalingan natin. Sa ngayon, sa totoo lang, kapag ka konting lakad, mabili, mabilis hingalin, gawa ng ilang buwan tayo natengga sa loob ng bahay. So, nakarating na tayo. Nandito na tayo sa Little Pampanga. Little Dubai? Little Pampanga tuloy, sorry. Little Dubai kung tawagin. So, ayan. Mali tayo. Little Dubai kung tawagin pala. <laughs> Hindi Little Pampanga. Ba't tayo nakarating ng Pampanga? <laughs> Pasaway. Ang tagal ko kasi walang vlog. <laughs> Kaya medyo na ano na naman tayo. Ay! Nahirapan na naman tayong mag-vlog. Actually guys, maraming beses na rin ako nagtangkang humarap sa camera para mag-vlog. Kaso ang problema, parang hindi ako nasasatisfied na i-edit saka i-upload. So ang ginagawa ko, binubura ko na lang. May mga pagkakataon na hahawakan ko yung mga, mga tuloy, sorry, na, hahawakan ko yung camera o yung cellphone ko para lang makapagsalita sa harapan na ng camera. Kapag ka ine-edit ko na siya, parang hindi rin ako nasasa, nasasa, nasasatisfied o natutuwa kasi parang wala pa akong gana ba. Kaya ang ginagawa ko, instead na i-edit ko pa, eh, buburahin ko na lang. So, dahil uh, isang buwan na tayong walang upload kay YouTube, so I decide na, actually wala naman talaga ako, wala pa rin talaga ako balak i-vlog ito. Ang vlog, uh, ang balak ko lang sana talaga is maglakad. Pero, nandito na to, at sana mai-edit ko to. <clears throat> Kaya, Para magkaroon tayo ng upload sa YouTube. Kung mapapansin niyo doon simula, sa simula ng aking vlog eh, hindi ako nagsasalita kasi actually wala pa talaga akong balak talaga mag-vlog. <laughs> Kaya lang nanghinaya ako sa aking YouTube, baka mawala tayo ng ads. Anyway, ayan, medyo napapagod-pagod na tayo. Naku, Diyos ko, konti pala yung nilalakad natin. Pagod is real. Anyway, buti na lang, medyo, actually medyo napabuti yung gloomy yung panahon. Kasi sa pagsimula ko ng paglalakad, hindi masyadong mainit, hindi tayo pagpapawisan, hindi tayo makakaranas agad, hindi tayo makakaranas agad-agad ng sobrang pagod. Ay nako. Diba? Ang ganda lang. Tamad lang talaga ako magkikilos. Kahit noon pa man, pero kapag ka naisipan naman maglakad, so, sobra-sobra, tuloy-tuloy. Pero kapag ka sinumpong na naman ng katamaran, wala na naman. So ayan guys, sana hindi tayo madulas ano. Kasi nga dahil umaambon, medyo madulas yung semento rito sa may Victoria Harbor. Kasi medyo makinis eh. But anyway, konting ingat na lang din, konting ingat na lang din talaga. Punta lang ako sa dulo para makadagdag tayo ng step ba. So after doon, balik na tayo sa ating uh, pinagsimulan o pinagmulan. Ikot tayo sa park. And then, ganun lang sa unang araw nating sa muling paglalakad. Huwag natin biglain. Kasi una sa lahat, dahil nga mabigat yung aking katawan, mahina yung aking binti. Sa totoo lang, kasi medyo maliit yung aking binti kaysa doon sa katawan ko na malaki.
So, ayan, so far so good. Actually, kapag ito nangyari, ewan ko kasi merong ginagawa pa dito eh. Siguro pagka nangyari ito, kayang tumagos ito sa papuntang North Point. Actually, nasa may Tin Hau na ako from Causeway Bay. Tin Hau. Kapag ka nabuksan ito o kung idediretso hanggang North Point, masarap maglakad dito papuntang North Point para mamalengke. Mas mapapadali yung paglalakad. Unang-una, hindi siya masyadong crowded. Pangalawa, hindi masyadong tabi sa daan. Dati kasi kapag ka nagpupunta ako ng North Point, pagka naisipan ko maglakad, from bahay, doon ako dadaan sa highway talaga. Doon sa may gutter ba. Pero kapag ito, ah, nagawa, hindi natin alam kung saan ito hihinto. Sana makarating ito sa may ano, yung ginagawa nito sana hanggang doon sa may papuntang North Point, papuntang palengke. Sarap dito dumaan. Kasi nga, unang-una, o di ba, malawak. Pero so far, ngayon ginagawa pa din, hindi natin alam kung ano yan eh. Kaya sana, hopefully, ganun na nga mangyari. Mas gaganahan maglakad ang mga tao kapag ka ganito yung dadaanan mo, maluwag. So ayan guys, andito na tayo sa park. So after natin sa Little Dubai, dumiretso ako dito para makagain pa tayo ng mga ilang step bago umuwi ng bahay. So far, nasa three thousand step na tayo. Ewan natin kung sa paglalakad natin ito dito sa part, eh, makalagpas pa tayo ng four thousand. Ngayon kasi ano eh, ilang step na ba? Yan, three five. I think so. Na baka lumagpas pa tayo ng five, ah, ng four thousand, five thousand I don't think na aabot pa tayo doon. Kasi dadaan lang talaga ako dito, hindi naman ako mag-iikot-ikot. Like what I said, sa paninimula pa lang naman uli natin sa paglalakad, eh, huwag natin biglain. Talagang inuulit ko, mabigat yung katawan ko at madali pa ako mapagod sa ngayon. Ayan, ang kinagandahan lang sa umaga kapag ka naglalakad, maraming mga elderly na ginagawa dito, mga activity. May mga nagsusumba, may mga, ewan ko kung ano tawag nila sa mga yan.
Parang may mga hawak-hawak na espada. Usually sa umaga kapag ka nag-exercise ka, bumaba ka o nag-walking ka, karamihan na makikita mo mga matatanda. Siya nga pala, bumaba ako mga past seven na. Although nagising ako eh alas singko ng umaga. Kasi maaga nga tayo nakatulog kagabi, eh, medyo late ang baba natin. Kasi alam niyo bang masarap maglakad kapag ka medyo madilim pa. Tapos doon ka naaabutan ng liwanag sa daan. Lalo na kapag kapasikat pa lang yung araw. So, ayan. As you can see, talagang hinihingal na rin talaga ako. Alam niyo ba, nung bumaba yung nagsisimula akong mag-diet noon at naglakad-lakad, nag-exercise kahit papano, yung sixty-one kilo na yon, ang laking bagay kaya nun ha. Gumaang talaga ang pakiramdam ko, gumaang din ang katawan ko kahit papano. Ang target ko nun kasi kahit sixty kilo lang, pero hindi ako umabot ng sixty. Almost one kilo na lang talaga para mag sixty. Pero wala, hindi umabot ng sixty kilo. Hanggang sixty-one kilo lang talaga tayo. Hopefully, sa paninimula ko ng paglalakad uli ng mga ilang activity, yung physical activity, ito palang nagagawa ko eh. Pero sana, kung ilang buwan ako sisipagin na maglag-, maglakad at, uh, magbawas ng kinakain eh, bumalik sa dati. sixty-one, sixty, yan. Okay na ako dyan. Pero so far, bloated talaga ako ngayon. So, ayun, siguro i-update ko na lang kayo pagka nasa bahay na ako, pagka nakauwi na ako. Dadaan lang talaga ako dito, malapit na nga eh. Malapit na makalabas dito, kaya hindi ako sure kung aabot tayo ng five K. Pero kahit ganun pa man, kahit pa paano eh, malaking bagay na rin yung kahit pa paano nakapaglakad. So, balikan ko na lang kayo pagka nasa bahay na. So, ayan guys, bahay na tayo. Diba? Umalis tayo kanina na medyo maayos ang buhok. Umuwi tayo na gulo-gulo. Ang lakas kasi ng hangin sa labas. Update na update tayo ngayon po ay April six. Yan.
So, hopefully, magtuloy-tuloy yung ating pagbablog kahit papano. So, ayan. Meron tayong four thousand nine hundred fifty pero sa ngayon, balak ko na maglinis-linis ng bahay. Ayan, abot naman siguro tayo ng five thousand sa buong araw, diba? Linis-linis ng bahay, luto na makakain, and then, ayan, awa ng Diyos kahit papano pinagpawisan tayo. At uh, hindi na po tayo win, uh, hindi na po tayo winter sa Hong Kong. Summer na talaga. Pero dahil maambon at uh, medyo malakas ang hangin sa labas, kaya hindi tayo masyado ano, napagod sa init. Pero yan, pinagpawisan tayo. Maganda yan, senyales na kahit papano eh, napagpapawisan na ulit tayo. So ayun guys, maraming salamat sa muli natin pagkikita. Ganitong upload na lang muna ang gagawin ko. Ganitong video muna. Wala pa tayo masyadong uh, magagawa. Pero I try my best na makapag-update din naman kahit papano sa inyo. Anyway guys, maraming salamat. Salamat sa mga uh, nakakita pa at nag-aabang na aking mga video. At uh, sana kahit papano nandyan pa rin kayo sa muli nating pagbibideo o pagbablog. So maraming salamat. This is Naya Azaret. Sa muli natin pagkikita. Bye-bye. Babush.